Sa. Ayan, ayan, ayan. May hinihila siyang sako, guys. May hinihila siyang sako. Bahay niya, guys. Bahay niya, guys. Alamin ako. Guys, guys. Natin sa lugar. Ang itim ng tao, guys. Grabe ang lansa. Uy! Ay! Naka! Tik! Buhay pa pala yun! Ay! Ayun, guys. Huli natin to. Ito, ang lakas ng tumakbo. Ayun! Natin to, no? Na siya yung pipigain natin, guys. Yo, what's up, guys? Magandang araw po sa inyong lahat, no? So, ayun. Panibagong eksplorasyon na naman po ang gaganapin natin. So, ngayong araw na to, guys, no? Panibagong exploration na naman po ang gagawin natin. So, sana lang hindi tayo ulit mapahamak ngayong araw na to. So, ayun. Yun pa din yung explore natin, guys, yung lugar na binabalik-balikan natin. Yung ano, kasi hinahanap talaga natin ang daan patungo dun sa sinasabi nilang baryo ng mga aswang, guys, no? So sana lang matuntunan natin yung daan na yun, guys, no? Para mapuntahan na natin kaagad at makita natin kung gaano karami yung bahay doon, yung mga naninirahan doon na sinasabi nilang baryo mismo ng ano, guys, mga aswang. So sana lang matuntunan natin kaagad. So ayun, huwag natin patatagalin to, explore natin tong lugar na to. Bali pang tatlo na natin balik to dito, guys. So sana lang magwagi tayo sa ano, sa araw na to, matunto natin at matupad natin yung kagustuhan natin na matunto natin yung daan patungo doon sa baryo ng mga aswang, guys, no? So sana samahan niyo ako sa eksplorasyon na gagawin natin ngayong araw na to at sana hindi tayo mapahamak, guys, no? So yun lang. Tara, let's go.
So ayun guys, no, andito na tayo sa lugar na binabalik-balikan natin. So ito yung motor natin guys, no. Ayan, dito lang natin iiwan yung motor natin. So bale pang tatlong balik na yata natin to dito guys, no, kung maalala nyo. So ayun, alam naman natin napakadelikado itong lugar na to. So sana lang hindi tayo mapahamak ngayong araw na to guys sa gagawin nating eksplorasyon. Para lang matunto natin kung saan yung daan patungong ano dun sa baryo ng mga aswang. At sana lang guys, no, hindi tayo nagkamali sa mga naririnig natin na ano daw yun, baryo ng mga aswang. So ibig sabihin nun guys, sa mga naninirahan doon ay mga aswang talaga, isang baryo talaga. Kasi yun yung sabi ng mga residente. Kaya napakadelikado nitong lugar na to. So yun yung pupuntahan natin guys, no, para matuklasan natin kung gaano katotoo yung sinasabi nila. Pero ayun, makikita naman sa mga video natin guys, no, na ano, may mga gustong manakit sa atin. So siguro ayun, kasamahan na nila siguro yun guys, no. Tinataboy nila tayo para hindi natin matunton yung daan papunta sa baryo nila. Kung maalala nyo, yung huling upload natin guys, ayun, hinarang tayo sa daan. So ibig sabihin nun, hindi niya gustong matunton natin ang daan patungo sa baryo ng mga aswang guys. So ayun, tara, puntahan na natin guys. Ayan, napakatahimik ng lugar guys, no. So dito tayo ulit dadaan. Aray. Ah. So ayan, dito tayo guys, no, dito tayo palaging pumupunta. Uy, hala, ano yun? Hala, hala, hala. May napansin ako dito guys. Hala, hala. May tao. May hinihila siyang sako guys. Sundan natin. Ano kaya yun? Sundan natin guys. Ano kaya yung hinihila niya? Ano kaya yung hinihila niya guys? Ayun guys. Ayun guys. Ayun, ayun, ayun. May hinihila siyang sako guys. May hinihila siyang sako. Ayan. Ayan, ayan siya guys. Ayan, ayan siya guys.
So yun guys, kinakain niya yung ano guys, yung laman ng sako na dinadala, na hinihila niya guys. Kinakain niya guys. Ano kaya yun guys? Tara, alamin natin. Ayan guys, oh. Wow. Tugisin natin yan. Tugisin natin yan. Ayan guys. Ayan. Tugisin natin yan guys. Ikutin natin sila. Tugisin natin yan guys. Ikutin natin sa likod. Whew. Grabe ang lakas niya. Grabe ang lakas niya guys. Napakalakas. Kaya yung kinakain niya doon guys. Tara, tingnan natin. La. La, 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 la. La, la. Kamay ito ng tao guys.
Grabe ang lansa. Uy! Ay, putik, buhay pa pala yun. Ayun. Ayun guys. Habulin natin to. Putik, ang lakas ng tumakbo. Ayun. Ayun, sige. Tara, tara, tara. Uy, ayun, tumba. Hindi ka na mabubuhay. Grabe ang baho. Ayan guys. So, balak ko sanang patayin to, no? Pero naisip ko na baka <laughs> ano to guys. Baka magagamit natin to, no? Na siya yung pipigain natin guys para maturo niya kung saan yung daanan papuntang ano guys. Papuntang baryo ng mga aswang. Papunta doon sa baryo ng mga aswang guys, no? So, anuhin natin yan guys, ha.
Gagamutin muna natin to guys, para may makuhanan tayo ng ano guys, may makuhanan tayo ng ano, kung saan talaga matatagpuan yung daanan papuntang baryo ng mga aswang guys, no. So ito yung gagamitin natin, gagamutin natin to guys, no. Biruin nyo yun guys. Kuhang-kuha sa camera natin yun guys, ah. Nakita naman natin yung laman ng sako guys, no. Grabe, pumapatay talaga sila ng tao guys. Kitang-kita natin yun guys, di ba? Yung ulo at saka ano, biktima, yung biktima niya guys, lalaki pa talaga. So gagamutin natin to guys, no. Gagamutin natin to para maituro niya sa atin kung saan ang daan papuntang ano, papunta doon sa baryo ng mga aswang guys. Grabe, napakabaho ng kinakain guys, napakalansa. Kaya di ko mapigilang masuka kanina, pasensya na, pasensya na kayo guys ha. <coughs> Ah! Ang ulo ko. Ah. Ah. Grabe. Sakit ng ulo ko. Grabe, sobrang lakas niya. Napakalakas. Nahilo ako guys sa sobrang lakas niya guys. Sakit ng ulo ko. Ayan o. Ayan guys. Grabe. So yun guys, update ko kayo guys pag nadala na natin to ng ano guys, nailagay na natin to sa ano, sa safety na lugar guys, no. Yung ligtas siya, yung hindi siya masundan ng mga kasamahan niya guys. So doon natin siya gagamutin at doon natin siya tatanungin kung saan yung daan patungong ano guys ha, patungong baryo ng mga aswang. So ayun lang, abangan nyo guys ang update natin tungkol dito sa nahuli natin ngayon guys, no. So ayun lang muna hanggang sa ngayon guys ha, hanggang sa susunod na upload natin guys. So ayun lang, mag-ingat kayong lahat palagi and God bless.